<laughs> Guys, pag maligo kayo pag ganitong oras na alas dose ng tanghali, kailangan may ilagay kayo sa mukha nyo. Kasi kung wala kayong ilagay sa mukha nyo, sigurado mangingitim talaga itsura nyo. Hindi kayo makilala pag uwi nyo. Tingnan nyo ako, oh. Hindi nyo matanong kung ano yung ilalagay ko sa ano ko, mukha ko. Ilagay ko sa comment section yung link, ha. So, nandito ako ngayon sa Mapalad Beach Resorts.
Kami.
Ligo-ligo din pag may time. Ligo-ligo din pag may time. O, yun si Congressman Bong. At saka si Gobernador. Ay, iiwan ko yung ano ko.
Alin?
Cellphone ko. Iiwan ko yung cellphone ko kasi maliligo eh. Maliligo pala eh.
Alin naman mo?
Ito, iiwan.
Balot mo sa ano, sa ano mo.
Pwede siguro dito.
Saan? Balot mo dyan.
Yun, oh. Guys, maliligo kami. Patong ko dyan.
Oo, balot. Hindi, balot mo yan sa damit mo.
Kaya nga, eh, patong ko dyan sa ano nyo.
Oo nga, oo. Ayusin mo.